Hey guys, five smartphone na paparating ngayong September twenty twenty-four. Unahin ko na dito sa pinakamurang tablet na mabibili natin ngayon. Itong si Redmi Pad S E eight point seven inches. Siyempre meron siyang eight point seven inches na meron nine thirds I P S L C D with Corning Gorilla Glass three na display. six six fifty milliamp hour na battery with eighteen watts na charger. Naka Helio G eighty-five siya na processor. Dalawang version siya, isang four sixty-four na meron kulang five thousand na presyo pagka naka-sale at isang four one two eight naman na kulang six thousand pagka naka-sale din. Well guys, para sa akin maganda na ang tablet na yan kung gusto mo ng tablet na hindi ganun kalaki pero hindi rin ganun kaliit guys. Dahil perfect para sa akin ng eight point seven inches. Dahil karamihan guys sa mga lumalabas sa mga tablet ngayon, eh puro mga naka eleven inches na. Saka yung G eighty-five guys na processor niya, eh medyo tamang-tama lang para sa may ganyang presyo, considering nga na tablet yan. Pero decent naman ang performance niyan kung mahilig lang kayo mag-social media or mag-Netflix, saka mga casual nga gaming nga. Abangan nyo lang guys sa May nine nine or September nine. Sigurado magsisale yung tablet na yan ni Redmi. Pangalawa guys, itong si Realme Note sixty. Si Realme Note fifty guys ang isa sa pinakamabentang smartphone ni Realme ngayon. Dahil para sa may three five guys na S R P, eh maganda yung specs ng smartphone na yan, na halos kahawig nga ng Realme C sixty-three na meron nine thousand na S R P. Sadyang mataas lang yung RAM, saka yung storage ng smartphone na yon, kaya siya mas mahal. At syempre nandyan na nga ngayon si Realme Note sixty at bakit pa niya babaguhin ang specs ng bagong smartphone na yan? Syempre yan pa rin ang specs ng Note fifty last year, bago lang yung pangalan niya. At meron lang isang nabago sa kanyang specs, yung kanyang camera. Dahil dating thirteen megapixel guys si Note fifty, at ngayon naka thirty-two megapixel na. Diyan sa may Note sixty ngayon. Saka dating three five lang guys ang Note fifty, pero nga ngayon dahil sa mas mataas sa camera niya, is naka four thousand na yung S R P na yan. Pero tingnan pa rin natin guys pagka-official na yan, baka bumaba pa yung kanyang S R P. Pangatlo guys, Infinix zero forty five G. Hindi ko sure guys kung magiging excited pa ako sa smartphone na yan, dahil marami nag-comment sa mga last video ko guys, na ang magiging presyo daw ng smartphone na yan is R M one six nine nine na S R P. At pagka kinonvert natin yan sa may pera natin, eh halos magiging around twenty-two thousand yan. Wala pa yan tax guys. Dahil halos dikit na sila ng presyo ng Tecno Camon thirty Premier na meron twenty-four K na S R P. Pero hintayin pa rin natin guys, malay mo magkaroon ng himala na baka sakaling mas mura sa atin yun pagka nilabas. Dahil pagka nagkatotoo yan, na kulang twenty-four K din yung kanyang S R P, eh makakabili ka na ng dalawang Infinix zero thirty sa may presyo ng Infinix zero forty ngayon. Pangapat guys, si Tecno Spark Go one, meron na siyang official na presyo sa may Shopee ngayon na around four thousand sa may four one two eight na version. At magiging around three five nga lang siya ngayong September six pagka nakuha natin siya sa may discounted na presyo niya. At I think maganda ng smartphone niya para sa may halagang three five dahil na nga naka four one two eight agad yan.
one twenty hertz sa refresh rate pa, at Unisoc T six one five na processor. Same yan guys ng itel P sixty-five. Ito yung best example guys, na hindi porket mura yung presyo ng smartphone natin, eh hindi na maganda yung specs. At itong si Tecno Spark Go ng pruweba dyan. Kahit sa halagang three five, eh deserve natin ng magandang smartphone na mayroong magandang specs. Kung sa ibang brand guys, sigurado mahinang seven thousand na presyo dito. Di ba Realme? At finally itong si Infinix Hot fifty. Meron siyang four G na version, saka ang five G na version. At mukhang exciting ang magiging processor ng smartphone niyan ngayon. Dahil meron siyang bagong processor guys, na Helio G one hundred yung pangalan. Hindi ko lang sure kung saan hinugot na processor yan, baka galing lang din niya sa may lumang processor. Pero sana naman eh, wag naman sana guys. Hintayin na lang natin pagka-official na yan. Sana magandang processor yan. Yung Helio G one hundred na processor nga. At yan pa lang guys yung four G na version. Meron pang five G na version. At medyo mahina yung processor guys ng five G. At ina-advertise din guys yung smartphone na yan na isa sa pinakamanipis na Infinix sa smartphone ngayon. Well guys, nag-hope pa rin ako na sana mas mura yung presyo ng Infinix zero forty five G sa atin dahil pagka nagkataon nga. Eh sayang naman guys. Kaya guys, ano hihintayin nyo sa mga smartphone na yan? Comment nyo na lang po sa baba. Thanks for watching!